Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck33. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko mai-upload. Mga kadakers, salamat sa mga viewers sa aking channel. Sa mga bagong viewers, sana makapag-subscribe naman kayo. At sa lahat ng mga subscribers ko, thank you very much sa inyong lahat sa 964 subscribers. Salamat sa inyong suporta sa aking channel. Sa mga viewers po na nagtatanong sa aking video, sa mga nagko-comment dyan, ito po, sagutin ko yung comment mo ngayon. Pasensya ka na kasi medyo minsan busy ako. Hindi ko makita yung mga comment ninyo kasi marami na akong mga video. Kapag may time ako ay tinitingnan ko talaga. So, ang tanong sa akin, kapag may kulot ba sa puwit, kagaya nito, ay 100% ba na lalaki? So, totoo po yan. Kapag may kulot sa puwit, ay 100% lalaki. So, kahit saan ka magtanong ng mga mayroong mga itik at saka mga expert na sa mga itik, ito po yung lalaki talaga. May kulot sa puwit. So, ganito lang ang patalandaan. Sa mga viewers na hindi pa alam ang pag-alaga ng itik, pwede kayo dito mag-comment sa akin at saka dito ko rin sasagutin yung mga tinatanong nyo. So hanggang dito lang muna mga kadakers. Thank you for watching. See you next vlog. Bye-bye.